Yo, good day sa inyong lahat. So para sa video na to, magpapagupit kami nito ni Vision Vulture. So samahan nyo kami. Let's go! Gusto magpakita na itong doggy na to sa camera. Ayan, aamuyin niya pa ako. Kasi nasisense niya, good fella ako eh. Nga tol. Nice one. Dito na kami and mauuna na ako magpagupit. Yo! Check nyo muna tong itsura ko bago ako gupitan. Let's go! Yo! Kakatapos ko lang magpagupit. Tapos tignan nyo yung kinalabasan. So, ayan o. Okay ba? So para sa mga magtatanong, so dito lang to sa North Caloocan. Tapos pa-flash ko na lang yung handle ni Bong dyan sa screen para pwede nyo siyang i-DM. Tapos ang kagandahan dyan, pwede rin siyang mag-home service. O, di ba? So pagupit ka na rin. Let's go! Yo! Naisip ko lang para maganda yung ending na itong video natin. Mag-outfit check lang kami na itong kasama ko. Tapos at the same time, mas swabe ngayon kasi syempre, mas malinis na yung mga tabas ng ulo namin eh, di ba? So, ayan. Let's go!